Iginiit ng Malacañang na walang nawawalang investment pledges sa kabila ng isyu ng malawakang korupsyon sa gobyerno kaugnay ng maanomalyang flood control projects. Samantala, pinabulaanan din ng palasyo ang kumakalat na ulat na umabot sa higit isang trilyong piso ang nawalang halaga sa stock market sa loob ng tatlong linggo dahil sa naturang kontrobersya. Ayon sa isang palace official, ang naturang impormasyon ay fake news. Si Cresilyn Catarong sa report.
Sa gitna ng mga alegasyon ng korupsyon, tiniyak ni Secretary Frederick Go, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, na nananatiling buo ang tiwala ng mga foreign investors sa pamahalaan. Sa isang press briefing nitong Huwebes, sinabi ni Go na patuloy ang pagpasok ng mga investment pledges at wala pa umanong kumpanyang tuluyang umatras sa kanilang mga planong pamumuhunan.
The main P S E drop was only one point six percent.
Sa katunayan, anya, isang malaking investment project mula sa isang Korean company ang aprobado na bilang unang benepisyaryo ng Create More Act at kasalukuyan ang isinusumite sa Office of the President para sa pinal na pag-aproba. Tinatayang aabot sa mahigit isang bilyong dolyar ang halaga ng naturang proyekto.
Uh, the F I R B will be transmitting this to the Office of the President this week po. So I don't think we have lost any investment pledges because of this ongoing issue. The main P S E drop was only one point.
Dagdag ni Go, nananatiling positibo ang pananaw ng mga negosyante at umaasa ang gobyerno na magpapatuloy ang mga proyekto sa sandaling malutas ang issue.
I think sometimes when there is, uh, unpredictability in the environment, people might temporarily, uh, think about their investment projects. Uh, but we're quite confident that when this is all resolved, uh, the, they will, they will all come back. No? So they have not pulled out. That they will continue, rather, that they will continue with their projects.
Samantala, tinawag ng palasyo na fake news ang bali-balitang bumagsak umano ng labing dalawang porsyento ang Philippine Stock Exchange o issue ng umano'y one point seven trilyong piso na pagkawala sa stocks sa nakalipas na tatlong linggo dahil sa flood control anomaly. Sabi ni Secretary Go, walang katotohanan ng ulat kung saan siya mismo ang nakipag-ugnayan sa P S E President at sa ilan sa mga nangungunang stockbroker upang tiyakin ang katotohanan sa datos. Giit ni Go, ang naturang impormasyon ay mula sa isang pekeng post sa social media na sadyang ginawa upang makuha ang atensyon ng publiko at magpakalat ng maling impormasyon.
Uh, unfortunately po, the Securities and Exchange Commission chairman was quoting off a confirmed fake news SOCMED post designed to catch attention and falsely sensationalize. The attributed source confirmed na fake news po ito at hindi galing sa kanila.
The fact is, the drop wasn't twelve percent. You may confirm this with the
Ibinahagi ng opisyal na ang totoong pagbaba ng P S E Index mula Agosto onse hanggang twenty-nine ay nasa one point five eight percent lamang, habang ang All Shares Index na kinakatawan ng dalawang daan at walumpu't dalawang kumpanya ay bumaba lamang ng one point five percent. Samantala, ang market capitalization na ginamit bilang clickbait sa peking SOCMED post ay bumaba lamang ng one point four percent.
So these are all easily verifiable. You can confirm this later with the P S E, the Philippine Stock Exchange po. Or kahit sinong stockbroker po, alam po nilang lahat to. Uh, public knowledge po lahat ng detalye po na to. And
Nanawagan naman si Go sa publiko at sa media na maging mapanuri at huwag agad maniwala sa mga lumalabas sa social media, lalo na kung wala itong sapat na beripikasyon.
your very own
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.